Good morning, good morning. My vlog for today is magluluto tayo ng pinakbet. Yes, good morning guys. Yan. Kasit natin yung kawali na paglulutuan natin. Yan. Ayan ang aking lulutuin. Ito lang yung sahog natin, chicken cubes. So, chicken cubes. Nagurula, agoy! Nagurula na naman yung aking ano dito. Oh. Nagurula na naman yung ano pa dito, kitchen magic sarap. Yan, magic sarap. Lagyan na natin ng mantika. Ayan. Ayan po. Lagay na natin yung aking bawang. Bawang ako, una akong inaano bawang muna. Hindi ako nag-ano ng sibuyas. Gusto ko i-brown ko muna yung bawang. Saka ko yung sibuyas. Ayan, meron akong sibuyas. Ayan. Ito na yung aking gulay. Ayan.
Lagyan natin ng takip. Ayun, excuse is patakip-takip. <laughs> Is patakip-takip. Knorr cube chicken. Lagyan natin ng tubig. Ito po yung sabaw naming isda. Ayan, ayan. Sabaw na kusido, kusido na buraw, kusido na hasa-hasa. Pag sa Tagalog, hasa-hasa. Pag sa Bicol is buraw. Sarap ng kusido, may sabaw na may talbos kamote. <laughs> Alang lang po ang buhay ng probensya. Ganyan lang po buhay ng probensya. Lagay na natin. Pinahuli ko yung kalabasa. At saka may konting talong. Nabili lang namin ito sa kaibigan namin. Hiwa-hiwa na na pang ano, pang pagbalat. Ang lalaki ng kalabasa ko. <laughs> Yun, dili. Ganyan lang yung pagluto ng pinakbet. Kaya lang wala tayong bagoong. Kung mga Ilocano may bagoong. Ako, itimpla ko lang sa kanya is asin or patis. Yan ang timpla namin. Walang sahog yan. Gulay lang as in. <laughs> Sarap yung gulay. Gulay ng probinsya. Kahit hindi na kami magsahog kay meron na kaming pritong isda. Ayan, pritong isda na buraw. Kaya yung isang isda, sinabawan. <laughs> Ayan. 200 pesos yun, 3 pirasong isda. Isda sa Bicol. Paborito ko yung isdang buraw, yung hasa-hasa. Lalo na kung mayroong tulingan, masarap din. Kaso may tao dito sa bahay na bawal kumain ng tulingan. Kasi sobrang malansa kasi yung tulingan. Hindi siya pwede kumain ng malalansang isda. Yun. Yan ang kusina ko, gulo-gulo. Oh. Ayan. Ayan, tingnan natin. Kasi, Ayan na po. Malaki ng hiwa ng kalabasa. Lagyan ko ng konting tuyo. Tuyo. Yan. Konting tuyo.
Timpla na natin. Titimpla na natin. Mapait ang ampalaya. Mapait ang ampalaya. Lagyan natin ng konting tubig. Yan, takpan natin. Tama na yung timpla niya. Hindi masyado siyang maalat. Ito lang.
Lagyan lang natin konting patis. Ayan. Tama na po, luto na po ito. Patayin na natin. Ayan. Salamat guys sa panonood ng aking vlog. Ito lang po ang aking vlog for today. Thank you for watching. Bye bye. God bless you all.